Kaya ako. Kaya kitang papatay kung gusto ko. Papakain ko kayo sa langgam.
Flashback.
Nag-eskandalo ang isang lalaki sa labas ng isang bar sa Taguig. Banta pa ng lalaking nabistong nakadroga, chachap-chapin niya ang mga kaalitan at ipakakain daw niya sa mga langgam. Nasa frontline ng balitang yan, si Ian Suyu.
Walang tigil ang pagmumura ng lalaking ito habang nasa loob ng kanyang pickup truck sa tapat ng isang bar sa Bonifacio Global City sa Taguig kagabi. Kita sa video na ang ilang lalaking kaaway niya, pinapanood lang siya.
Lagot ka sa akin! Buo ang mo, susunugin ko!
Agad rumesponde ang mga pulis sa lugar, pero pati sila napagbuntunan ng galit ng driver.
Empleyado ka lang pala. Puta, nakabakpak ka. Pare, nakita mo to? Mahal pa to sa buhay mo.
Ayon sa isang nagrereklamo, tatlong araw nang binubuntutan ng kuwarenta y singko anyos na si Elmer Enriquez ang isa nilang kaibigan sa lugar. At kagabi nga, bigla na lang daw nagwala si Enriquez sa harap nila.
Nung nakita niya yung kasama namin na isa na foreigner na babae, nagbabad finger na siya kung ano na yung mga sinasabi niya na against sa amin, like parang kinu-curse niya na yung pamilya namin. Natakot kami kasi baka mamaya meron siyang mga illegal firearms, di ba? Pwede kaming barilin na parang hindi namin alam kung ano yung meron siya.
Kita ko sa mundo na seryoso ako.
Kahit nasa harap na ang mga otoridad, wala pa ring tigil sa pag-ieskandalo ang lalaki.
May kaya ako. Kaya kitang papatay kung gusto ko. Papakain ko kayo sa langgam. Pupunitin ko likod nyo. Tsaka chop-chopin ko kayo. Hanggang sa impyerno magsisisi.
Dito na napag-alaman ng Taguig Police na nasa impluwensya ang suspect ng ilegal na droga.
Nung kinukumpronta ng ating marshal at uh, nakita ng ating marshal na nag, nagsindi ng uh, pinaghinalaang uh, C B D or cannabidiol o isang ating other form ng uh, cannabis. Nakita pa natin yung mga ibang uh, cannabidiol sa loob ng kanyang sasakyan.
Nakuha mula sa suspect ang ilang gramo ng C B D o cannabidiol, isang uri ng marijuana na nasa isang libong piso ang halaga. Inamin naman ni Enriquez na sa kanya ang droga.
Ginagamit ko.
Gumamit ka ngayon?
Oo. Oh, wala naman siya amat eh. C B D siya eh.
Ano yung C B D pa kayo?
Research mo. Gumagamit? Hindi ako tumitigil gumamit. Gumagamit ako araw-araw. Pagising ko hanggang matulog ako.
Pero depensa niya, hinamon daw siya ng suntukan ng isa sa grupo ng mga nagrereklamo, kaya niya sinigawan ng mga ito.
Agad siyang pinasasan ng mga pulis pero pumalag pa rin ang suspect.
Under the law of God sa Bible, you cannot touch me. I am God. I am Jesus Christ. You cannot touch me. I am Jesus Christ. I am God in flesh.
Paano mo nasabi?
I am untouchable.
Nasa kustodiya na ng Taguig Police ang suspect na mahaharap sa mga reklamong alarm and scandal at paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act. Nagbabalita mula sa Frontline, Ian Suyu, News five.
Mga kapatid, Jess De Los Santos po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa tuloy-tuloy na balitaan sa Frontline kahit weekend, mag-follow at mag